Isinusulong ni Senator Paolo Benigno Bam Aquino IV ang Senate Bill 1330 o National Budget Blockchain Act na layong gawing transparent, traceable at accessible sa publiko kung saan napupunta ang pera ng gobyerno gamit ang blockchain technology. Sa ilalim ng panukala, lahat ng transaksyon ng gobyerno mula sa paglalaan ng pondo hanggang sa aktwal na paggastos ay ilalagay sa isang digital record na hindi pwedeng baguhin o burahin. Sa pamamagitan ng blockchain, makikita ng taong bayan kung saan talaga napunta ang pera, kung magkano ang ginastos, sino ang kontraktor, anong materials ang ginamit, at kung natapos nga ba ang proyekto. Ayon kay Aquino, malaking hakbang ito laban sa korapsyon, lalo na sa mga ghost projects na madalas umanong nakikita sa flood control initiatives.
Kano yung binayad dun sa contractor, ginamit niyang semento, ginamit niyang bakal, magkano, and that will be tracked and that's on the blockchain. And nobody can change that.
Giit niya, kung hindi nasayang ang pondo sa mga ganitong proyekto, sana ay naitayo na ang higit 166,000 na kakulangan sa silid-aralan sa bansa.
Kaya kung dito po sa ating hearing at pagkatapos po nito sa budget ay mabawasan ang mga ghost project o mabawasan yung mga flood control na hindi naman kailangan, ako po sumasang-ayon sa Chairman of Finance na ilagay na lang ito doon po sa ating classrooms na alam nating may makikinabang kaagad.
Ang sistema ay ipatutupad ng Department of Information and Communications Technology kasama ang Department of Budget and Management at Commission on Audit. Kapag naisabatas, tiwala si Aquino na magiging kauna-unahan ang Pilipinas sa Asya na gagamit ng modern technology para sa open budget governance at mas mapapalakas nito ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan.
Kasi yung digitalization, if done correctly, it will lead to better governance. Can we begin with having a budget na less na yung mga racket, less na yung mga project na alanganin, and really focus on things na pupunta sa tao directly?
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.